Ay! Good morning mga ka-tune in. Kumusta na kayo? Na-miss ko kayo ah. Anong oras na ba? 4:52 a.m. Eh, kailangan kasi akong gumising ng maaga ngayon sapagkat ako ang naka-assign magluto ng tanghalian ngayong araw na to ng Miyerkules. O Miyerkules pala ngayon dito. Eh, dahil nag-uulan na, tulad ngayon, no? Madilim pa, tapos umaambon. Kaya masarap na tanghalian. Masarap siguro may sabaw, ano? Tale, special kayo. Share ko na sa inyo yung sikreto ng isang masarap na recipe na minana pa namin sa aming mga ninuno. Ayan. Lalo na kay Nanay Benny. Ninuno ka na, Nanay. <laughs> Ayan. Ito yung sinampalukan. Ayan. Sinampalukang baboy. Akala nyo kasi puro sinampalukang manok. Ito, sinampalukang baboy. Total naman eh, pinopromote natin ang consumption ng pork ngayon. Lalo na yung local pork, ano? Ayan. Eh, samahan niyo ako sa pamamalengke. At syempre, mamaya, tuturo namin sa iyo yung simpleng secret ng pagluluto ng recipe na to. Okay? Naku, gusto yata magpaluto ng manok na yun. <laughs> Ano? Tara sa palengke!
Grabe naman, pati yung pagbaba ko, kinukuhanan mo. Para naman ako artista dito, John John. Ay, nakita nyo, ha? Andito kami sa may Visayas Wet Market. Kaya puro basa na eh. Wet market to.
Tandaan, may iba't ibang version ang sinigang o sinampalukan. Ang ituturo ko ay ang version namin ni Nanay Benny at Mayora dun sa Nueva Ecija. Lika, mamili na tayo ng mga sangkap. Siyempre, ang ating first stop, ang main ingredient, ang baboy.
Pero hindi pang ihaw, parang lang. Minudo cut. Minudo cut. Sa kilo. Pati yun nga. May taba. May taba yun ang binabayaran, yung taba eh. <laughs> Taba ng konti. Yun o! Magkano ang isang kilo ng cut? 260. Meron bang, ito bang baboy na ito Pilipino?
Atin to, atin.
Atin to.
4 months lang yan, 5 months.
5 months. Taga saan ba yan?
Sa kanto, Bulacan lang to.
Taga Bulacan.
Salamat, sir.
Okay, hindi ako tumawag. Ikaw nagpatawag. Magkano ba to? Ay, guhit. Alam mo nga naman itong guhit na to. Napakamahal na guhit na to. Magkano pa ito, ate? Ha? Siguro. 75 pesos na to. Oh, eh, umaga pa lang, ba't gabi na yung binibili mo? Ito, kailangan natin to. Kaya lang, hindi ko alam kung ulalo na yata ito. Tingnan mo, hindi niya alam yung ulalo. Usbong! Naku po! Ang bihira, mahirap din isama to si Ana sa palengke. Lahat ng makita, binibili. Okay na. Nakabili na kami ni La Mayora ng pang sinampalukang baboy. Ang problema, naparami. Tara na, magluto na tayo. Yan. Tara na. Ngayon tayo. Taga Pangasinan pala kayo, kaya bini yan. Naantok na ako ah. Ito, may araw na. Oras na ba? 6:51. 6:51. So, halos nakadalawang oras din pala yung kasama yung biyahe natin kanina, no? Oh, naliligo lang ako kasi alam niyo na, bawal bumalik nang hindi naliligo. Okay. Maya-maya, magluto na tayo.
Hello mga ka-tune in! Welcome dito sa aking kusina. Actually, nakikikusina lang tayo kasi kung akin to, di sana tinaasan ng konti. <laughs> Mauumpog pa ako dito. And welcome din sa Cooking ni Katunying. Ayan. Meron po akong isa-share sa inyo. Ito yung secret recipe na hindi naman na talaga secret. Alam niyo, itong ating recipe ay sasabihin ko na, nabanggit ko na rin lang naman kanina, sinampalukang baboy. Una, atin munang kukwento kung ano ba ang ingredients. So, syempre, yung ating binili. Ito pong baboy. Liempo po ito, no, na pinachop na natin parang minudo cut. Siyempre, kaya sinampalukang manok, andito yung usbong na sampalok na ating kinuha. Tapos, andyan ang sibuyas. Tingnan niyo yung pagkakahiwa namin ng luya. O, may luya. At ang bawang. May bawang tayo. Sili. Pero kung gusto niyo ng maanghang, pwede rin siling labuyo. Kung gusto niyo siling labuyo. At meron tayong gabi dito. Huwag niyong kalilimutan, importante meron tayong mantika para sa ating paggisa o sangkutsa mamaya. Patis. Huwag masyadong marami sa patis, ha. Nagpayo yung mahilig sa patis. <laughs> Kumuha rin tayo ng pechay. Pandagdag lang ito mamaya. Ito yung gulay natin. At napapansin nyo ba ito? Itong kulay mamuti-muti na to. Ito po eh pinaghugasan ng bigas. Ay, nakasalang na yung sinaing natin. Ito yung pinahugasan. Ito yung pansasabaw natin. Ayan. Gusto ko lang sabihin sa inyo na sa amin sa Nueva Ecija, eh parang lahat yata ng tao marunong magsinampalukan eh. Dahil <laughs> ang dali nga kumuha ng usbong sa tabing bahay lamang, ano. Ito, paboritong-paborito na iluto ni Nanay Ben ito, no? Ang tawag na iba dito sa... Actually, yung paraan ng pagluluto nito, ewan ko, kilala niyo ito ng mga taga Central Luzon, yung tinumis. Alam niyo yung tinumis? O, yun, parang tinumis lang eh, pero iba lang ang sangkap. Ganun parang. Okay, so ang ating gagawin paraan ng pagluluto ay, syempre, maglagay muna tayo ng mantika. Painitin lang natin ng konti yan. Tapos, lagay na natin yung sibuyas. Ayan. O, pwede. Kahit alimaw na, sibuyas o luya. Pero luya o sibuyas, pwede rin. Tapos, bawang. O, bango. Ang bango. Kaya mas gusto ko tong sinangkutsa kahit sa sinigang eh. No?
Iba yung sinangkutsa kaysa yung sinigang na kwan lang. May option to ha, yung iba ang ginagawa, pinakukuluan muna tong baboy, yung karne ng baboy, para daw mawala yung, ang tawag nila ano dyan, yung parang sebo eh, o yung ano yan, linab. O yung linab, yung pumapatong na bulado sa ibabaw. Aalisin mo lang yun, tapos yung pinagpakuluan nun, yun ang mismo isasabaw mo eh. Yung iba, yun ang ginagawa. Pero ang gagawin natin dito, dahil sa si Boy Sangkutsa ko, ay di, andyan na yung mga sangkap natin. Ilagay na natin ngayon yung karne ng baboy. Medyo matagal to ha. Maghahalo ngayon yung baboy, yung lasa ng baboy, lasa ng mga sangkap mo, saka patis, bakbaka na kagad, ano? Ito na yung special ni Ali Ate. Sarap. Parang bitin eh. Lagyan ko ate. Yan. Oh, pero takpan muna natin. Yan. Habang nagpapakulo tayo, trivia. Alam niyo ba na ang sinigang ay ang unofficial national food ng Pilipinas? Ito ay dahil sa kahit saan ka man mapadpad sa bansa, eh kilala yung sinigang at may kanya-kanyang version ang mga Pinoy ng sikat na ulam na ito. Ikaw, ano sa tingin mo ang dapat na national food nating mga Pinoy? Ayan, nakita nyo ha, ang patis natin. Konti lang, huwag masyado marami. Gusto nyo, mapunta kayo sa NKTI. <laughs> Balikan na lang natin siya after 3 days. No? Ay, hindi, 3 days. <laughs> Hindi 3 days. Kaya maya-maya lang ng konti. Matatansya naman natin yan eh. Ba't ba tinawag na sangkutsa? Hindi ba pagka-involve siya sa mga krimen, gano'n, sangkutsa, sabi, oh. Pagka may mga ginawa siyang kasalanan, sangkutsa, oh. Oh, iba naman yun. <laughs> Ba't ba tinawag na sangkutsa?
Kaya nga po sangkot sa bossing, di po ba, ginisa. Tapos eh, pinagsama-sama na.
Pinagsama-sama lang. So, isinangkot lang.
Sinangkot, opo.
Ganun pala talaga.
Sangkot.
Sinangkot-sangkot lang. Yung pala yun. Tingnan natin, ha? Tingnan natin. Yun, no?
Yan.
Yun, no? Bango.
Diretso niyo po.
Yun. Bango. Lagyan natin tong special guest, oh.
Hindi po, ubos na.
Oh, actually, yung iba nga pala, nilalagyan na to ng bunga. Sinasamahan na to ng bunga. Depende sa gusto na, kung gusto mo maasim. Lagyan na natin itong gabi para lumapot. Yun mo. Wala na pala. Oh. Nakikita ko na. Natatanaw ko na. Okay, so iwanan natin to ng mga 3 days uli, ano? Tingnan natin kung pwede na. Uy! Kita nyo, oh. Oh. Eh, yun yung gabi. Eh, yung pork. Uy! Oh, ayan, pwede na. Lagyan natin ng sabaw. Oh, ayan, ito na yung hugas bigas.
Sabaw na. Ang ating hugas bigas.
Yan, ha. Yan, grabe.
Yan ang isa pang nagpapasarap.
Oh, ba't nga ba sino naka-invento niyang pinaghugasan na nga ng bigas, eh, isasama pa sa niluluto?
Sa niluto.
Iba kasi yung lasa nung bigas, eh. Ano? Pero okay lang yan. Lapit na, konti na lang, malambot na to. Tapos lalagay natin, pwede ko na ilagay sili. Lalagay ko na yung sili. Para maanghang. O, tapos, dahil sa ang pechay ay pinakamadaling maluray sa bandang dulo, ito ay ilagay natin ngayon. Lagay natin yung pechay. Ayun. Ayan. Magulay ang buhay. Titikman na lang natin maya-maya. Tikman uli natin.
Ah.
Pwede na siguro. May ora, no?
Pwede na po.
Natin.
Tikman niyo po nang malaman <laughs> kung gaano kasarap yung luto niyo.
Eh, tsura pa lang, mukhang masarap na eh. Tignan mo yung, oh, ang lapot.
Naglalapot.
Iba talaga yung may gabi, eh, no?
Opo.
Itsura pa lang yan, ha? Pero hindi natin piniga pa yung gabi niyan. Eh, kusa na siyang lumapot. Oh.
Sarap! Mga kanin. Kanina ko pa hinihintay ito eh. Pagkakanan na. Yun! Ayos! Ayan ha. Sana meron kayong napulot dito sa sinampalukang baboy ni Katunying. Gusto ko lang klaruhin ha. Ito yung kumbaga version ko, version namin ni Mayora at ni Nanay Benny ng pagluluto ng sinampalukan. Maaaring meron kayong sariling pamamaraan. Okay lang din yon. O kung sa probinsya lang kayo, manghingi lang kayo ng usbong ng sampalok sa kapitbahay nyo, makakamura pa po kayo. At kung nasa ibang bansa naman kayo na napapanood nyo to, sorry, tatakam-takam na lang po muna kayo. <laughs> Pero baka may makita rin kayo sampalok doon. Dahil malakas nga kayo sa akin, abangan nyo ha, itong sinampalukan ala Katunying, ha, eh maaari nyo nang matikman sa Katunying's Restaurant sa Visayas at saka po sa Tagaytay, anytime. Ha? Basta babalitaan po namin kayo. O paano? Nagugutom na ako eh. Mayora, yung kanin natin ha. Ayos. Bye! Happy weekend! Woo! <laughs> Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching!